Hello, good morning everyone. We are now in Koh Tao Island in Thailand. Um, tawag po dito sa beach na to is Sairee Beach. Ayan. As you can see here, it's uh, about six thirty in the morning. And I would love to do some barefoot jogging for this moment. Tara, samahan niyo po ako mag-jogging and mag-explore kung anong mga makikita natin sa surroundings.
And as you can see, um, the sand is very, very fine. Barefoot jogging din siya. Very healthy, guys. Hindi pala ako mag-isa. Marami pala kami. Very healthy kasi yung magbe-barefoot ka, guys. Kasi wala siyang, um, parang nire-reconnect mo yung sarili mo sa earth. Tapos, um, lahat ng muscles sa iyong paa is, ano, magfa-function siya.
So, ayan na nga, ang dami-dami palang naka-barefoot ngayon na nagja-jogging. So, hindi lang ako, kundi may dalawa pa akong nakikitang naka-barefoot din na nag-jogging dito sa beach dito sa Thailand.
So, let's jog. Jogging in the morning. It's really nice. Wala akong ibang set na dala. Oh, kapoy.
<sighs> Relax first. Ang hirap pala mag-jogging ng may ano, may hawak ang cellphone. <sighs> Hindi ka makakonsentrate. Oh, ang daming mga kuwan. Ang daming mga, ano kaya itong mga to? Ito. Ano kaya yan, yung mga yan? Mga ite? <laughs> Mga ite. Nag-alisan lahat ng mga birds. Takot yung birds sa akin. Lakad muna tayo kay kapoy siya, guys. So, let's walk first. And later, jog again. <sighs> Oh my gosh. Let's jog again, guys. Malapit na tayo makarating sa ating paroroonan. Ayun yung doon kami banda. So, andito na ako sa area na. Sa kabilang <laughs> insel. Kabilang insel. Maganda siya kasi hindi mainit. Mahangin siya tapos ano. Hello. Patay na ba yan? Buhay pa. Hello. Hindi man siya natakot. Umalis ka dyan. Baka kuhain ka nila. Gawin ka nilang salad. Ayun yun. Hayaan na natin siya dyan. Ang daming crabs dito. So, <sighs> wala pa na ako nakarating dito sa anong lugar to. Tapos galing ako doon. Doon sa pinakadulo. So, let's go. Ang hirap mo nang walang taga, ano, walang taga <laughs> video sa'yo kay lahat gagawin mo ng mag-isa lang. Pero okay lang yan. Carry yan. Of course. Kita na kilikili natin sa pag-video lang. <laughs> Kapoy. Guys, here I am now. Narating ko na yung kabilang dulo, oh. This is the other side of Kuan. So, Tingnan muna natin. Uy, kung anong meron doon. We will see. Ang laking, ang daming lal- malalaking na mga bato. Oh, it's good for my kuan barefoot. <laughs> Barefoot. Kasi may mga maraming mga nakikita nyo yung mga different kuan, different textures of the sand. Oh, wow, ang ganda ng pakiramdam dito. Ibang texture na naman siya. And look at that. Oh my gosh. This is the view here. And look at that. I was there. There. Tingnan nyo guys. Ang sarap sa paa. Kasi ano siya, very rough. And pwede kong linisin yung paa ko dito. <laughs> Lilinisin ko yung paa ko. Sarap! Mm. Tapos, maligo ako ngayon. Maligo akong mag-isa. Kung maliligo ka rin sa lugar na ganito, sa dagat or sa area na mga waterfalls, that's kuan din, one kind of grounding and earthing. So, masarap sana dito maligo. Kaya lang, gusto kong ilagay yung cellphone ko. Saan ko ilalagay yung cellphone ko? Ayan, para ako maging sirena na lang. <laughs> Sure, sirena. <laughs> Ganyan na lang gagawin ko. Wala kasi akong kasama. O, diba? Para lang makapag-grounding ako. Tapos, ganito ang view. View center. <laughs> Grounding tsaka earthing mo. For about one hour. Ha! Sure! Wala na akong time. <laughs> One hour. Tapos, yung view din doon sa kabila. Ganyan yung mga view na yan. Diba? Doon ako sa kabila doon. Doon kami. Kaya lang nag-jogging ako dito. Medyo kasi mainit. Ayan. Tampisaw muna ako dito. Tapos, babalik ako doon mag-jogging ulit. O, diba? Hindi naman masama yung tubig dagat na ganito yung break ko kasi ano, um, healthy naman siya. At saka, it's a kind of grounding and earthing nga. Kaya nga mas, ano, nakaka-relax at nakaka-ano yung salt water. Nakaka-heal siya ng something. Ayan. So, uy, naging sirena na ako. Joke. <laughs> Ito pala feeling Serena. Bang? <laughs> Feeling Serena. Oh. Tapos may mga bato-bato. <laughs> Magmamasid sa mga tao. Tapos tatago sa mga malalaking bato pag may mga tao. Char! <laughs> Joke. Joke, joke. Ayan. Diba? Tapos, oh, enjoy. Wah, baka mabasa yung <laughs> paits kayo ning walay mag-video na to eh. Oh, doon pa ako uuwi. <laughs> Yun, malayo. Oh, malayo pa. <sighs> Pero at least nakapag-refresh. Makipag-refresh. Refresh. Ayan, ang sarap dito magganito oh. Kasi hindi ganun ka-find ang sun dito. Parang, ayan, parang minamassage yung paa ko. That's my way of massage, guys. Nature massage. Yan oh, ang sarap sa pakiramdam. Ah. Tapos yung view nyo, ganyan oh. Wow. Diba? Tapos, doon. Oh, diba? Ang laki ng mga bato oh. As in. Parang gusto kong umakyat doon. For the sake of the vlog, guys.
And that's my view in this area. I'm going there, but it's very far. Nice exercise din tong maglakad sa water like this. I, I could feel the kuan muscle in my stomach and with my two legs too and thigh. So, habang walang mga boat, maglalakad ako dito. Kasi parang may pressure siya. May pressure siya sa, sa baba. Parang you need to be like this to build muscle on your thigh. So, malapit na po tayong makarating. Sarap sana mag-jogging. Yan, barefoot jogging din siya. Very healthy, guys. Yes, nakarating na po ako sa aming lugar na <laughs> kasama ko yata yung nandun. Nakarating na po ako sa lugar na aming nire-rent sa yung nasa taas po. Yun po yung, yan. Yan po yung aming lugar. So, that's it for now. And please do subscribe, like, comment, and share. Thank you for watching. Bye for now.